Lakers target kunin si Brook Lopez kapag hindi nakuha si Jonas Valanciunas sa free agency at ang pahayag ni JJ Reddick. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Mainit na balita nga po ito, mga maka full court: target di umano ng Los Angeles Lakers itong si Brook Lopez bilang bagong starting center. Kasabay nga po, mga maka full court, ng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay JJ Reddick bilang bagong head coach, ay inamin na rin naman nga po ni Ian Begley na isang bagong center nga daw po talaga ang target na makuha ngayon ng Lakers sa darating na 2024 NBA Draft. At isa na nga po dyan ay wala nang iba kundi ang 7'4 na batang big man na si Zach Edey. Maliban nga po yan ay target din ng kunin ng Lakers itong si Brook Lopez sa trade kung hindi man nga po nila makuha si Jonas Valanciunas sa free agency market. Ayon nga po sa NBA Insider na si Trevor Lane ay malaking tulong pa nga daw po ito si Brook Lopez sa Lakers dahil nga po sa pagiging veteran big man nito at mabibigyan nga po ng spacing si Anthony Davis at LeBron James. At isa pa nga po, nag-average nga rin po itong si Brook Lopez ng 12.5 points at 5.2 rebound, 1.6 assist per game while shooting 48.5% sa field. Maaari nga po makuha ito ng Lakers kapalit itong si Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at si Cam Reddish. Ano pong masasabi nyo tungkol dito, mga maka full court? Tama po na kunin ng Lakers si Brook Lopez? Paki-komento na lang po sa ibaba. Sa report nga po ni Shams Charania ng The Athletic ay napag-usapan nga po dito ang mga plano ni JJ Reddick sa team ng Los Angeles Lakers. Ayon dito ay plano nga po ni Reddick na mas gamitin pa si Anthony Davis sa opensa, lalo na sa mga late game situations. Si Anthony Davis nga po ang magiging number one option ng opensa ng Lakers at lilimitahan ng trabaho ni LeBron bilang isang ball handler upang manatiling itong healthy patungo sa playoffs dahil soon to be 40-year-old na nga po. Ang four-time MVP, ayon din sa report ni Shams Charania, ay kasama si Anthony Davis sa hiring process at naging supportive di umano ito sa Lakers na kunin itong si Reddick bilang ang bagong head coach ng team. Isa pa na nga ko sa nabanggit nito ay ang planong nitong i-develop pa ni Reddick si Austin Reaves, Max Christie at Rui Hachimura. At asahan nga naaakyat ang minuto ni Max Christie next season. At iyon nga ang mga plano ni Reddick sa ngayon. At ayon din sa agent ni Austin Reaves, ay ipapakita daw po ni Reddick ang ibang klaseng part ng game ni Austin Reaves na hindi pa natin nakikitang lahat. Magandang kuha nga daw ito para sa Lakers at big year nga daw kay Austin Reaves next season dahil kay JJ Reddick. Sa ngayon nga po, mga maka full court, ay mukhang on board nga ang tatlong main players ng Lakers at titingnan na lang natin kung magagawa pa din ni JJ Reddick ang mga plano na ito kapag naramdaman na niya ang pressure ng mga fans ng Lakers, lalo na ang Lakers management.
Sinabi nga din po ni Reddick na sisikapin niya daw po na makapasok sa playoffs at kunin ang kampyonato next season. Anong masasabi nyo dito mga maka full court? Paki-komento na lang po dyan sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.